Sino kaya tumatawag? Uy, ang kumare ko maganda, tumawag. Ano kaya ang reason kung bakit tumawag to? Hello, Mars! Kumusta ka na? Nasa bahay ka ngayon? Pwede ba akong pumunta dyan? Yes. Bakit? May importante akong sasabihin sa'yo. Sabihin mo na sa phone. Kasi aalis kami ni Mr. Mamayang konti. Ano kasi, Mars? Baka pwede kong humiram sa'yo ng 100K. Ibabalik ko din next week. Di ba meron ka pang 50K na hiniram mo nung last year sa akin, di mo pa yun nababayaran, tapos hihiram ka ulit? Ibabalik ko din next week. Pag nakapangolekta na ako. Dun sa business namin, alam mo yun, di ba? Ay, ang damot-damot mo naman, Mars. Di mo naman madadala yan sa hukay, no? Yung pera mo. Hala, Mars. Tinatanong ko lang naman na paano mo babayaran yung hiniram mo sa akin last year. Sabihin mo na lang kung ayaw mo magpahiram. Kaysa naman madami ka sinasabi. Ang bihira to, si Mare. Pero alalahanin mo, this is the end of our friendship na. Goodbye sa iyo. Pshh. Damot. Ako pang binabaan. Grabe na talaga ang mga manghiram ngayon. Sila pa yung galit. Anong itsura ng hiniraman niya, no?